Okay, ito po, meron na naman po tayong pagsubok. Yung puller natin ay hindi kasya naman siya, kaso lost thread yung thread niya ng magneto niya. Ngayon, ano bang gagawin natin pagka ganito? O kaya wala tayong puller, okay? Ang gagawin po natin ay diskarte. Diskarteng pang malupitan. Pagka wala tayong puller, ibalik niyo po yung nut niya. Ito, yung nut. Nut ng magneto. Isakto nyo ron sa may tapat nung yung kanyang tornilyuhan. Kailangan tapat na tapat. Ganyan, no? Ganyan. Papakita ko sa inyo ha. Lalapit natin. Okay. Di makita. Teka lang. Tatanggalin ko muna yung camera. Okay. Yan, ganyan. Ganyan na ganyan yung gagawin nyo. Kailangan pantay na pantay siya dito, ha? Okay. Ngayon, ang diskarteng gagawin natin dyan, siyempre, isang pagsubok yung ganyan. Paano na lang pagka ganyan? Siyempre, hindi natin lang. Kukuha lang tayo ng martilyo. Papaluin natin sa mga gilid-gilid. Okay? Gagalaw na yan. Yan lang. Yan, gumalaw na. Yan. Hindi naman kalakasan. Sakto lang yung kaya lang ng, ng bigat. Okay? Yan, gumagalaw na siya, oh. Kahit wala tayong ganito, matatanggal natin yan. Okay? Okay, yan. Tanggalan natin yung magneto. Sira pala yung thread. Okay? Ito.